May balita na naman ako. Uh, may napanood ako sa isang eh, video na si Miss Universe Chelsea Manalo natin ay pinagchichismasan ng mga audience <laughs> habang sila ay nagpa-picture-picture about do kasi nagkaroon sila ng award ng Fourth Continental, di ba, kasama niya si Peru at si Nigeria din. Oh. Tapos, yun nga, um, panoorin nyo, um, ayan. Yun.
To um,
<laughs> Mm.
Malaysia. I never realized Chelsea's face is she's actually close.
Mm. Wow.
She is.
<laughs> Ah,
My God, beautiful face. This is real beauty pageant. Yeah. This is the top five. This is the top. This should be the <laughs> Yes. Except beautiful. Except sorry.
mm. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo maganda si Chelsea Manalo eh, oh, di ba? Mm. So, dapat sana nga talagang sila lang, talagang talagang sila yung top five, di ba? Pero wala, tapos na nga eh. <laughs> Pero anyway, okay pa rin yun. But at least, alam natin na lumalaban talaga ng patas at talagang tinodo ng ating kandidata. Ah, yun lang. Diba? <laughs>